Hi, good morning everyone. Sa man panig ng mundo, magandang umaga sa inyong lahat. Ay, ito na naman si Kahunter nyo. Lalaot na naman. Malay mo kung may makakadawi siya ngayon. Hindi muna ako nakalaot ng ilang araw mga Kahunter dahil dumating yung panganay kong anak. Ay, hindi niya muna ako pinalaot kaya wala muna ako na i-vlog. Kaya ito ngayon, nandito naman sa Kahunter nyo. Sana ingatan tayo ng Panginoon at ilayo tayo sa anumang kapahamakan at sana blessingan tayo ni Lord. Lahat tayo. <clears throat> Pati kayo, mag-ingat kayo mga kahunter. O, malapit na ako dito sa spot na pinagkukunan nila ng dilis pero parang wala nang dawi. Subukan kong sisirin ito mga kahunter dahil pag may raming maliliit na isda, diyan pumupunta yung mga tanigi, mga isdang malalaki, pero parang wala nang dawi yung mga bangkang maliliit mga kahunter, mga yan. Watch na lang kayo mga kahunter sa pag hanap buhay ko ngayong araw. Pagdating, nagsasagwan lang si kahunter nyo dahil exercise na rin. Maraming maraming talagang salamat sa lahat na sumusuporta sa akin, lalo mga subscriber at viewer. Watch na lang mga kahunter. Thank you so much.
Mga kanter, butterfish na naman. Pasensya na kayo kanter, nalulobot na naman yung GoPro ko. Baka sakaling pagkalooban pa ako ng blessing ni Lord ngayon, baka hindi ko na ma-video. Nalulubat na kanter. Yan mga kanter, malulubat na ang GoPro ko habang mayroon pagkaunting ano, papakita ko na lang na selfie kaming dalawa nitong butterfly. Na lang kayo sa nahuli ko kung anong bibigyan ni Lord ngayong araw.
Kita nila ako, Kanter. Kita nila ako. Sumibat na sila. Alam nilang matatamaan sila eh. Malakas yung agos, Kanter. Shout out pala kay Brother Hirome Ishikawa, kay <clears throat> Aina Sanchez, Irinan <clears throat> Adventure TV. Shout out na lang sa inyo. Lalo-lalo na mga walang <clears throat> hindi nagsasawang mga mahal kong mga subscriber at mga viewers. Thank you sa suporta. Butterfly fish.
Shout out lang pala sa mga mahal kong mga pamilya nasa mga malayong lugar. Ingat kayo parati.
Hirap alisin, Kahunter. Alis na.
Maliliit lang yung mga talakitok. Marami sana sila Kahunter. Kaso maliliit lang. Oh. <clears throat> Palakin natin muna Kahunter para <clears throat> lalaki sila. Sa mga maganda, <clears throat> marami sana sila pero maliliit pa. Shout out pala kay John Paul Egwen at saka si Digo Oriero. Shout out sila. Mag-aral kayong mabuti. Sana kung malalaki sana sila. Pagtiyagaan natin, Kahunter.
Maliliit lang, Kahunter.
Mga kanter, nakauwi na si kanter nyo. Ito lang nahuli ni kanter. Maraming salamat na lang sa Panginoon at kahit na papano, may blessing pa rin. Masyadong magalaw na yung tubig, kanter. Kaya ito lang ang nahuli ko at saka nagloko yung GoPro ko, kanter. Malaking bagay na rin to, kanter, na pag-ulam namin. Itong maliliit na nakuha ang lambat kanina. Ano ko na lang, kanter, pangpangat. Wala, kanter, kahit saan saan na ako pumunta yung pinagpapanaho, kanter, pero wala na talaga isda. Hindi na naman sila lumabas. May panahon kasi eh, hindi tulad sa ibang bansa, kanter, no? Sana all yung napapanood kong mga hunter din sa ibang lugar. Halos pinipili lang nila yung hinuhuli nila. Si Kanter, wala nang pili ngayon, no? Pinapatos niya na pati itong ano, Kanter, maliliit. Malaking bagay na rin sana to, Kanter, dahil masama ang panahon. <clears throat> Maraming maraming salamat na lang muli. <laughs> Thank you, Lord, sa blessing na binigay mo ngayong araw. Kahit na paano nakahuli din kaysa wala. No, nak, paborito mo to? Ha? Laking bagay, oh. Ha? Ah, tilapia? Wala, walang tilapia sa dagat eh. Talaga. Itong bata daw gusto niya tilapia. Okay, kumain na kayo? Okay, mga kanter, thank you so much mga subscriber ko. Thank you.